Isipin na maaari kang makipag-usap ng direkta sa Diyos, madama ang kanyang presensya, marinig ang kanyang mga sagot at makahanap ng kapayapaan upang harapin ang anumang hamon. Sa mundo ngayon, sa gitna ng napakaraming abala at kawalan ng katiyakan, ang pakikipag-usap sa Diyos ay hindi kailanman naging mas apurahan at kailangan. Ang video na ito ay nagpapakita ng malalalim na lihim kung paano ka makapagtatag ng isang tunay at makapangyarihang koneksyon sa lumikha na ginagawang tunay na mga sandali ng kaginhawahan, kalinawan at lakas ang iyong mga panalangin. Matutuklasan mo kung paano buksan ang iyong puso, magsanay ng pasasalamat, at maging patahimikin ang iyong isip upang marinig ang mga sagot na maaring matagal mo nang hinahanap. Ito ay higit pa sa panalangin. Ito ay isang tawag na madama ang Diyos sa bawat sandali ng iyong buhay. At karapat-dapat ka sa karanasang ito. Iwanan ang iyong opinyon dito sa mga komento at ibahagi kung paano ang iyong espiritual na paglalakbay. Ang iyong boses ay mahalaga sa ating lahat. Kung hindi ka pa subscriber, mag-subscribe sa channel, i-activate ang notification bell para hindi makalimutan ang anumang content na tulad nito at sumali sa isang komunidad na naghahanap ng tunay na koneksyon sa makapangyarihan sa lahat. Manatili ka hanggang dulo dahil kung ano ang matututuhan mo dito ay maaaring makapagpabago ng iyong buhay. Ang pakikipag-usap sa Diyos ay isang malalim na karanasan na nangangailangan ng katapatan at isang tunay na koneksyon. Ang pakikipag-usap sa lumikha ay higit sa mga salita na nagbibigay daan sa pinakamatalik na damdamin at kaisipan na maipahayag ng walang pag-aalinlangan. Kapag tunay nating binuksan ang ating sarili, ang puso ay nalantad at tinatanggap niya tayo sa pag-ibig. Ang bawat tao ay may natatanging paraan ng paglapit sa Diyos, ngunit ang ilang mga landas ay nakakatulong upang maging mas makabuluhan ang pag-usap na ito. Ang panalangin, bilang isang direktang ruta patungo sa banal, ay nagpapakita ng ating pinakadalisay na mga intensyon na lumilikha ng isang hindi masisira na espiritual na koneksyon. Marami ang naniniwala na ang formalidad ay kailangan para makipag-usap sa Diyos, ngunit ang pagiging simple ang pinakamahalaga. Ang isang taos-pusong pag-usap ay maaaring maganap kahit saan, anumang oras, nang hindi nangailangan ng mga kabisadong salita. Sapat na ang bukas na puso para marinig niya tayo. Ang presensya ng Diyos ay hindi nakasalalay sa isang tiyak na sagradong lugar o ritual, ngunit sa halip ay sa intensyon ng ating kaluluwa. Kapag hinahangad natin ang pakikipag-ugnayang ito, lumalapit siya at tumutugon sa atin nang walang paghatol o pag-alinlangan, nang may pagtanggap lamang. Upang makapagsimula ng pakikipag-usap sa Diyos, mahalagang patahimikin muna ang iyong isip at puso. Nabubuhay tayo sa isang mundong puno ng mga abala, at ang paghahanap ng panloob na katahimikan ay mahalaga.
Sa isang mapayapang kapaligiran, ang isip ay huminahon at posible na ganap na tumuon sa dialogo. Ang sandaling ito ng kapayapaan ay tumutulong sa iyong mapansin ang kanyang mga sagot na kadalasang dumarating bilang banayad na bulong sa puso. Sa pamamagitan ng pagpapatahimik sa isip, nagbubukas tayo ng puwang para sa sagradong ipakita ang sarili nito na mas malinaw at sa kasalukuyan sa ating buhay. Ang pananampalataya ang batayan na sumusuporta sa pag-uusap na ito at ginagawa itong totoo para sa mga naniniwala. Ang pakikipag-usap sa Diyos ay nangangailangan ng hindi natitinag na pagtitiwala na Siya ay nakikinig at kumikilos para sa atin. Kahit na ang mga sagot ay hindi kaagad o nakikita, ang katiyakan ng kanyang presensya ay nagdudulot ng kaaliwan at pag-asa. Ang pagsasabuhay na ito ng pananampalataya ay nagpapalakas sa kaluluwa at naghihikayat sa atin na magtiyaga kahit na sa gitna ng mga paghihirap. Kapag nagtitiwala tayo, nawawala ang takot at ang pakikipag-usap sa may likha ay nagiging mapagkukunan ng kapayapaan at katiwasayan. Ang proseso ng pakikipag-usap sa Diyos ay nagsasangkot din ng pakikinig, isang mahalagang ngunit kadalasang napapabayaan na kasanayan. Kadalasan, tayo ay nakatutok sa pagtatanong at pagpapahayag ng ating mga hangarin na nakakalimutan nating makinig. Ang Diyos ay nakikipag-usap sa atin sa maraming paraan sa pamamagitan ng mga palatandaan, intuisyon o kahit na ibang tao. Ang maasikasong pakikinig na ito ay isang tugon sa kung ano ang itinanong na nagpapakita na siya ay laging tumutugon sa atin kahit na sa hindi inaasahang paraan. Ang pag-aaral na makinig ay kasing halaga ng pag-alam kung ano ang sasabihin. Habang sumusulat tayo sa pagsasagawa ng pakikipag-usap sa Diyos, natatanto natin na itinuturo niya tayo sa bawat sandali. Ang mga sagot ng Diyos ay hindi sumusunod sa ating mga kalendaryo o inaasahan. Dumating sila sa tamang oras. Ang oras na ito, na kilala bilang Kairos, ay kumakatawan sa perpektong sandali kapag ang lahat ay naayon para sa ating pinakamataas na kabutihan. Ang pag-unawa sa dinamikong ito ay mahalaga sa pagpapanatili ng pasensya at pagtitiwala sa kanyang karunungan. Ang pagtanggap sa oras ng Diyos ay nagpapalaya sa atin mula sa pagkabalisa at nagpapatibay sa ating kaugnayan sa Kanya. Ang pagpakumbaba ay isang mahalagang birtud para sa pagtatag ng isang tunay na pakikipag-usap sa Diyos. Ang pagkilala sa ating mga limitasyon at pag-unawa na tayo ay umaasa sa Kanya para sa lahat ay naglalagay sa atin sa isang posisyon ng tunay na pagsuko. Kapag tayo ay lumalapit sa Diyos ng may mapagpakumbabang puso, inaamin natin ang ating mga pagkamali at humihingi ng Kanyang patnubay ng walang pagmamataas o pagpapalagay. Ang postura na ito ay nagbubukas ng mga pintuan sa isang mas malalim na relasyon, kung saan siya ay maaaring kumilos sa ating buhay na may kalayaan na binabago tayo mula sa loob palabas.
Higit pa rito, ang taimtim na pagsisisi ay isang pangunahing bahagi ng pakikipag-usap sa Diyos. Kapag lumalapit tayo ng may pagnanais na makipagkasundo at pagbabago, tinatanggap niya tayo ng may habag at biyaya. Ang pagkilala sa ating mga pagkakamali at paghingi ng tawad ay hindi lamang nagpapagaan sa atin, kundi nagpapatibay din ng ating kaugnayan sa Kanya. Ang prosesong ito ng taos-pusong pagsisisi ay nagpapadalisay sa ating kaluluwa at nagbibigay daan sa atin na magsimulang muli ng may panibagong puso. Sa bawat pag-uusap, binabago tayo ng pag-ibig ng Diyos na ginagabayan tayo sa landas ng liwanag at kapayapaan. Ang isa pang mahalagang aspeto ng pakikipag-usap sa Diyos ay ang pasasalamat. Ang pagbibigay ng pasasalamat para sa kanyang mga pagpapala, gaano man kasimple, ay lubos na nag-uugnay sa atin sa Kanya. Ang pasasalamat ay hindi lamang kinilala ang banal na kabutihan, ngunit ginagawa rin tayong higit na mulat sa mga kababalaghan sa ating paligid. Sa pagpapahayag ng damdaming ito, natatanto natin na siya ay laging naroroon, kahit sa maliit na detalye. Ang pagsasagawa ng pasasalamat ay nagpapalakas sa ating espiritu at nagpapaalala sa atin na sa anumang sitwasyon, sinusuportahan niya tayo at inaalagaan tayo ng walang pasubali na pagmamahal. Ang pagtitiyaga ay mahalaga kapag naghihintay tayo ng mga sagot mula sa Diyos, habang siya ay kumikilos ng perpekto, ngunit sa kanyang sariling panahon. Madalas tayong naghahangad ng mabilis na solusyon, ngunit sa panahong ito ng paghihintay na hinuhubog niya ang ating pagkatao. Ang pagkatutong magtiwala sa kanyang mga plano, kahit na hindi lubos na naunawaan, ay isang pagpapakita ng pananampalataya at pagsunod. Habang naghihintay tayo, gumagawa ang Diyos sa katahimikan, inihahanda ang daan at inaayos ang mga bagay-bagay para sa pinakamagandang mangyari. Ang paghihintay na ito ay nagpapalakas sa atin at mas nababanat. Kapag nakipag-usap tayo sa Diyos, mahalaga din na maging tapat nang walang takot na ilantad ang ating mga takot at pagdududa. Alam niya ang bawat iniisip natin, ngunit nais niyang ibahagi natin ito sa Kanya. Sa pagbubukas ng ating mga puso, nakatagpo tayo ng kaaliwan at suporta upang harapin ang mga hamon, batid na tinatanggap niya tayo ng walang paghatol. Sa kanyang presensya, maaari tayong maging tunay, tiyak na naunawaan niya tayo sa lahat ng ating mga kahinaan. Ang pagtiyaga sa panalangin ay isang makapangyarihang susi sa pagpapanatiling laging buhay ang pakikipag-usap sa Diyos. Kahit na tila hindi pabor ang mga sitwasyon, ang patuloy na paghahangad sa kanyang presensya ay nagpapakita ng ating pangako at pananampalataya. Ang pagtitiyaga ay tumutulong sa atin na malampasan ang mga hadlang na nagpapatibay sa ating pagtitiwala sa kanyang pagkilos. Sa paglipas ng panahon, napagtanto natin na ang patuloy na panalangin ay nagbabago sa atin, ginagawa tayong mas malapit sa Kanya, at mas handa tayong harapin ang paghihirap na may tapang at panibagong pag-asa.
Sa pamamagitan ng pagsasagawa ng empatiya, mas maunawaan natin ang puso ng Diyos dahil siya ay dalisay na pag-ibig. Sa pamamagitan ng paglalagay ng ating sarili sa kalagayan ng ibang tao at pagdarasal para sa kanila, kumokonekta tayo sa banal na diwa na naghahangad ng kabutihan ng lahat. Ang paghingi sa mga mahal natin at maging sa mga nakasakit sa atin ay isang kilos ng kabaitan na umaantig sa puso ng Diyos. Itinuro niya sa atin na sa pamamagitan ng pagiging mahabagin, ipinapakita natin ang kanyang larawan, na lalong nagpapatibay sa ating kaugnayan sa sagrado. Kapag nakikipag-usap sa Diyos, kailangan din nating isagawa ang ganap na pagsuko, pagtitiwala sa ating mga plano at hangarin sa Kanya. Kapag inilagay natin ang ating mga alalahanin sa Kanyang mga kamay, hindi na tayo nagdadala ng mga hindi kinakailangang pasanin. Ito ay nagpapalaya sa atin upang mamuhay ng may kagaanan at katahimikan, patas na Kanyang inaalagaan ang bawat detalye sa tamang panahon. Ang pagsuko ng ating mga pangarap sa Diyos ay nagpapahintulot sa Kanya na gabayan tayo sa landas ng kapayapaan at katuparan. Ang pagmumuni-muni ay isa pang paraan upang kumonekta sa Diyos dahil kapag pinagmamasdan natin ang mga kahangahangang nilikha, nakikita ng Kanyang kadakilaan. Kapag pinag-iisipan ang pagsikat ng araw, ang dagat o mabituing kalangitan, makikita natin ang mga bakas ng Kanyang presensya. Tinutulungan tayo ng kasanayang ito na makita ang banal sa lahat ng bagay na nagpapatibay sa ating pananampalataya at pasasalamat. Sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa kagandahan ng mundo sa paligid natin, naunawaan natin na ang Diyos ay nasa bawat detalye na tinatawag tayo sa isang mas malalim at totoong relasyon. Ang paghahanap ng banal na karunungan ay mahalaga para sa mga gustong makipag-usap sa Diyos sa mas mayaman at makabuluhang paraan. Ang Biblia at iba pang mga sagradong teksto ay hindi nauubos na pinagmumulan ng kaalaman at patnubay. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga ito na may pagpipitagan, makahanap tayo ng mga sagot at mga turo na nagpapayaman sa ating pakikipag-usap sa lumikha. Ang bawat sipi, bawat salita, ay maaring maging gabay sa pagharap sa mga hamon na tumutulong sa atin na mas maunawaan ang kalooban ng Diyos sa ating pang-araw-araw na buhay. Ang pagiging simple ay isang makapangyarihang aspeto ng pakikipag-usap sa Diyos. Sa isang mundo na pinahahalagahan ang komplikado, ito ay sa pagiging simple na madalas nating mahanap ang banal. Hindi natin kailangan ng mahihirap na salita o detalyadong seremonya para mas mapalapit tayo sa Kanya. Ang isang tapat na puso, isang sandali ng katahimikan ay sapat na para marinig tayo ng Diyos. Kapag nagsasagawa tayo ng pagiging simple, ipinapakita natin sa Kanya ang ating katapatan, at ang mapagpakumbabang kilos na ito ay palaging tinatanggap sa Kanyang presensya. Ang kahalagahan ng pagkakaroon ng mapagpasalamat na puso ay higit pa sa simpleng pagkilos ng pagiging mapagpasalamat. Binago nito ang ating pananaw.
Sa pamamagitan ng paglinang ng diwa ng pasasalamat, kahit na ang mahihirap na sandali ay may bagong kahulugan. Ang pagpapasalamat sa Diyos para sa Kanyang mga pagpapala at sa Kanyang mga aral ay nagiging dahilan upang higit nating malaman ang pagmamahal na inalok niya sa atin. Ang bawat pagpapala, bawat hamon ay isang pagkakataon na palaguin at palakasin ang ating kaugnayan sa Kanya. Ang pag-ibig ang sentro ng relasyon sa Diyos at dapat na maging batayan ng ating pakikipag-usap sa Kanya. Kapag tayo ay nakikipag-usap sa Diyos na pinakikilos ng pag-ibig, ang ating panalangin ay nagiging isang gawa ng debosyon at ganap na pagsuko. Ang pag-ibig na ito ay nagpapahintulot sa atin na magtiwala sa Kanya ng walang pag-aalinlangan, batid na lagi niyang nais ang pinakamabuti para sa atin. Ang banal na pag-ibig ay isang puwersa na nagpapanatili sa atin, gumagabay sa atin at tinatanggap tayo. Sa paglinang ng pagmamahal na ito, nadarama natin ang kanyang presensya sa bawat aspeto ng ating buhay. Ang pag-unawa ay isang mahalagang kasanayan upang marinig ang tinig ng Diyos sa napakaraming iba pang mga tinig. Ang modernong buhay ay puno ng mga distractions at ingay na nagpapahirap sa pag-unawa kung ano ang tunay na banal. Sa pamamagitan ng paghingi ng kaunawaan, nagbubukas tayo ng espasyo upang maunawaan kung ano ang nagmumula sa Diyos at kung ano ang resulta ng ating mga alalahanin o ng mundo sa ating paligid. Ang pag-unawang ito ay gumagabay sa atin na gumawa ng mga pagpili na naayon sa banal na kalooban na nagdadala ng kapayapaan at kalinisan sa ating paglalakbay. Ang katapatan ay mahalaga para maging totoo at totoo ang pakikipag-usap sa Diyos. Hindi na kailangang takpan ang ating nararamdaman o itago ang ating mga pagdududa at pangamba. Alam na alam ng Diyos ang ating mga puso at gusto niyang maging tapat tayo sa ating mga panalangin. Kapag ipinakita natin ang ating sarili, kung ano talaga tayo, nagbubukas tayo ng mga pintuan para sa direkta, walang hadlang na komunikasyon. Ang katapatan ay nagpapatibay sa relasyon na nagpapahintulot sa Diyos na kumilos sa ating buhay sa mas matinding paraan. Ang kagalakan ay isang paraan ng pagpapahayag ng pasasalamat at pagtitiwala sa Diyos. Kahit sa panahon ng kahirapan, ang paglinang ng kagalakan sa ating mga puso ay nagpapakita na tayo ay naniniwala sa kanyang layunin. Ang kagalakan ay hindi ang kawalan ng mga problema, ngunit ang pagkakaroon ng pag-asa. Kapag nakikipag-usap tayo sa Diyos na may masayang espiritu, ibinabahagi natin sa Kanya ang optimismo ng isang taong naniniwala na ang lahat ay nasa ilalim ng Kanyang kontrol. Ang kagalakang ito ay nakakawa, na nagpapakita ng ating pananampalataya at nagbibigay inspirasyon sa mga nakapaligid sa atin. Ang pagtitiwala ay ang pundasyon na sumusuporta sa ating pakikipag-usap sa Diyos. Kahit na ang mga sitwasyon ay tila masama, ang pagpapanatili ng tiwala sa kanyang pagmamahal at kapangyarihan ay nagbabago sa ating pananaw. Ang pagtitiwala sa Diyos ay naghihikayat sa atin na isuko ang ating mga takot at pagkabalisa sa kanyang mga kamay.
Kapag nagdarasal tayo ng may kumpiyansa, nagbibigay tayo ng puwang para sa mga himala at hindi inaasahang mga pagpapala. Ang pagkaalam na siya ay laging kasama natin sa bawat hakbang ng daan ay nagbibigay sa atin ng lakas upang malampasan ang anumang hamon. Ang kahabagan ay salamin ng pag-ibig ng Diyos sa atin, at habang nananalangin tayo ng may mahabagin na puso, mas magiging katulad niya ang paghingi sa mga nangangailangan at pagbabahagi ng kanilang sakit sa pamamagitan ng panalangin ay isang makapangyarihang gawa ng kabaitan. Kapag nananalangin tayo para sa iba, lumalakas ang ating kaugnayan sa Diyos habang siya ay nagagalak na makita ang kanyang mga anak na nag-aalaga sa isa't isa. Ang pakikiramay ay naglalapit sa atin sa banal at ginagawa tayong mga daluyan ng pagmamahal at pagpapagaling para sa mundo. Ang pagmuni-muni ay isang kasanayan na tumutulong sa atin na maging kaayon ng presensya ng Diyos. Hindi tulad ng panalangin, kung saan tayo nagsasalita, sa pagninilay-nilay ay hinahayaan nating magsalita ang Diyos. Habang pinapatahimik natin ang ating isipan at pinapakialaman ang ating mga iniisip, nililikha tayo ng puwang kung saan tayo ay mabibigyang inspirasyon at gabayan niya tayo. Ang pagmumuni-muni ay tumutulong sa atin na matanto ang kanyang presensya sa loob natin na nagdadala ng kapayapaan at kalinawan. Ang oras ng pagmumuni-muni na ito ay nagpapanibago sa atin at tinutulungan tayong harapin ang araw ng may mahinahon at pinalakas na espiritu. Ang pagpupursige ay isang katangian na nagpapabago sa ating pakikipag-usap sa Diyos tungo sa pang-araw-araw at palagiang ugali. Sa pamamagitan ng pagpupursige sa ating paghahangad sa kanyang presensya, ipinapakita natin ang ating pangako at dedikasyon. Kahit na hindi tayo palaging nakakaramdam ng agarang pagtugon, ang pagpupursige na ito ay nagpapanatili sa atin na malapit sa Kanya. Sa paglipas ng panahon, ang pagpupursige ay tumutulong sa atin na maunawaan na ang Diyos ay naroon sa bawat sandali, ginagabayan tayo at pinalalakas ang ating pananampalataya. Ang pagtalikod ay isang pagkilos ng pagsuko na naglalapit sa atin sa Diyos, dahil ipinapakita nito ang ating kahandaang talikuran kung ano ang nagpapasaya sa atin sa Kanya. Kapag tinalikuran natin ang ego, walang kabuluhan, at nakagagambalang mga pagnanasa, buong-buo nating ibinibigay ang ating sarili. Ang pagtalikod na ito ay nagpapadalisay sa atin, na ginagawang mas madaling tanggapin ang ating mga puso sa banal na pag-ibig. Sa pamamagitan ng kabuuang pagsubok na ito ay masusumpungan natin ang tunay na kapayapaan at natutupad ang layunin ng Diyos para sa ating buhay. Ang pananampalataya ay ang hindi nakikitang bigkis na nagbubuklod sa atin sa Diyos at ginagawang posible ang pakikipag-usap sa Kanya, kahit na walang nakikitang ebidensya. Ang paniniwala sa Kanya kahit na hindi ito nakikita ay isang ehersisyo sa pagtitiwala na nagpapalakas sa ating kaluluwa.
Ang pananampalataya ay nagpapanatili sa atin sa mga sandali ng kawalan ng katiyakan, na nagpapaalala sa atin na may mas malaking layunin na gumagabay sa lahat. Kapag nananalangin tayo ng may pananampalataya, nagbubukas tayo ng mga pintuan para sa mga himala at pinabago ang ating pag-asa sa kanyang kabutihan. Ang pananampalataya ay nag-ugnay sa atin sa di nakikita na nagdudulot ng kaginhawahan at katiwasayan. Ang panloob na kapayapaan ay isa sa mga pinakadakilang kaloob na natatanggap natin mula sa pakikipag-usap sa Diyos. Kapag ibinabahagi natin ang ating mga pananabik sa Kanya, tumutugon siya ng may kapayapaang higit sa pag-unawa. Ang kapayapaang ito ay nagpapatahimik sa ating mga puso kahit nasa gitna ng mga unos ng buhay. Ito ay tanda na ang Diyos ay nag-iingat sa lahat at na tayo ay makapagpahinga sa Kanyang presensya. Kapag naranasan natin ang kapayapaang ito, natatanto natin na Siya ay laging nasa tabi natin, ginagabayan tayo ng may pagmamahal at karunungan. Ang katahimikan ay isang makapangyarihang paraan ng pakikipag-usap sa Diyos. Dahil sa mga sandali ng katahimikan, ay ipinahayag niya sa atin ang kanyang pinakamalalim na katotohanan. Sa pamamagitan ng pagpatahimik sa isip at puso, naintindihan natin ang kanyang mga tugon na kadalasang banayad. Ang katahimikan ay nagtuturo sa atin na umasa at magtiwala kahit na walang pag-unawa. Pinapaalala niya sa atin na kumikilos ang Diyos kahit na hindi natin nakikita, at ang kanyang presensya ay hindi nagbabago, anuman ang ating mga salita. Sa wakas, ang walang pasubaling pag-ibig ng Diyos ang siyang dahilan kung bakit posible ang lahat ng ating pakikipag-usap sa Kanya. Ang pag-ibig na ito ay nagbabago sa atin, nagpapalakas sa atin at gumagabay sa atin sa lahat ng oras. Ang pagkaalam na tayo ay minamahal niya ay nagbibigay sa atin ng katiwasayan na kailangan natin upang mamuhay na may pag-asa at kagalakan. Sa kanyang presensya, matatagpuan natin ang lahat ng kailangan natin, at ang bawat pakikipag-usap sa Diyos ay patunay na hindi tayo nag-iisa.